So ngayon mga kaod, dito tayo sa ano, um, Malinta. So ay Valenzuela. Ayan, Malinta, Valenzuela pala. So ayan yung ano, ah, Metropolitan Trial Trial Court. So dito yan sa may Malinta. Ayan yung bulwagan dito sa may Valenzuela. And of course, nandito tayo sa Plato Clasico. So ayan guys, so subukan natin to rito. Ano yung mga best foods dito. So ito, so pasok lang tayo. So sa mga gustong puntahan to, ayan, seven eleven. So ayan pala yung Maysan Road. And ito yung C J Santos ba to? Kahabaan ng C J Santos. So ayan yung ano, Bulwagan. Of course, nandun yung Mang Inasal and People's Park. Basta dyan yun. So and of course, ito sa Cebuana. So tara, pasok tayo. So ito yung price list nila. So kung gusto nyong tingnan, pasok na tayo. So unli rice na rin siya. And of course, nandito pala nakalagay. Kung gusto natin mag-unli rice, so mag-a-add tayo ng twenty-five pesos. So let's go. Pasok na tayo. Tapos may customer pa eh. So ayan guys, dumating <laughs> yung order natin. So nagana lang tayo. Chick silog. Diba? Solo mode tayo ngayon. So mamaya may customer pa doon. So may mga tanong lang tayo dyan mamaya guys. So ito yung unli rice nila. And of course, may customer na kumakain.
Hi sir, good afternoon.
Yes po. Ah, sir, tanong ko lang kung gaano nakatagal yung ano, yung ano to? Pla, yun, Plato Clasico.
Plato Clasico, sir.
So gaano nakatagal to?
Ah, nag-start kami last October twenty-nine, twenty twenty-four.
Aha.
So magwa one year po kami nitong ano, ah, October twenty-nine.
So ano yung mga pagpipilian natin dyan?
Ah, marami kami sir, ano, meron kami kasing silog, budbud meals, tsaka sizzling, and then ulam sharing, tapos mga pasta po.
Mm-hmm. Ah, so ano yung mga bestseller dyan?
Ah, umpisa natin bestseller sa Silog Meals, sir.
Silog. Okay. So yan yung kinain ko kanina.
Ang ano namin is ah, Top Silog, Liempo Silog, yung dalawang ano, bestseller po namin.
Mm-hmm.
Tsaka pumapangatlo yung Bang Silog po.
Okay. Tapos napansin ko may mami, ano? Available naman yan.
Ah, Paris, Paris po.
Okay. So yung Paris pala.
Tapos ang bestseller naman namin sa Budbud is Budbud Tapa.
Okay.
Tapos mga pangalawa rin yung Budbud Pork, Budbud Liempo, pati Budbud Bangos. Halos lahat, sir.
So, nagre-range yung price natin start sa yun.
fifty-nine, sir.
Yung pinaka-the best.
Nag-start sa fifty-nine.
And paliwanag mo na lang din po, sir, yung unli rice natin. Paano bang setup?
Ah, pag nag-avail po kayo ng unli rice, sir, is, ano ba, Silog Meals, mag, kahit saan, sa Silog Meals, sa Budbud Meals, saka sa Sizzling Meals, mag-a-add lang po kayo ng twenty-five, makaka-avail na kayo ng unli rice.
Kahit saan dyan, mm, maabil na yung unli rice.
Tama.
Yun na yung maganda ron. Unli rice na siya. So, kahit yung, magkano yung pinaka-lowest?
Ah, fifty-nine, sir.
So, fifty-nine.
Pastel Silog.
So, mag fifty-nine ka, pwede ka na mag-unli rice, ano? So, ayan, sir, uh, yung ano na lang, kung saan to location, located.
Ah, located po dito sa Valenzuela, sa Danding Building, C J Santos Street.
Mm.
Ah, tapat lang po kami ng ano, Metropolitan Trial Court, sir.
Yan, sa Bulwagan, ano?
Apo.
Sa dating City Hall, parang okay.
Ah, Lumang City Hall, sir.
Yun. So, ayan. So, imbitahin nyo na lang sila, sir, sa Pinoy, ay sa, ano natin, lahat.
Ah, sa mga kakauod, ah, bisitahin niyo po kami dito sa Plato Clasico.
Yun.
Dito lang po yan sa Valenzuela, harap lang ng dating munisipyo, Metropolitan Trial Court. Ah, may unli po kami. Hindi po kayo mabibigo sa lasa ng pagkain po.
So, sir, available naman dito yung mga ano natin, tulad ng Grab and sa mga Grab Food, Food Panda, and
Ah, sir, available po kami sa ano, may online kami sa Facebook, Plato Clasico, bisitahin niyo lang po. Tapos meron din po kami ano, Grab Food.
yun, available.
Food Panda, wala pa po.
Ah, wala pa daw yung Food Panda.
Ah, inaano pa lang namin.
Pero sa Facebook, pwede tayo mag-order doon.
Pwede po online, makaka-order po kayo.
Via calls, tawag, pwede naman.
Pwede, pwede rin calls.
Okay.
Pwede rin kayo magpa-reserve pagka meron ding ano po, mga birthday, binyag, or mga meeting. Meron kami second floor air condition po.
So, ayun, may second floor pala din. So, ilang katao yung capacity na pwede ma-accommodate?
Ah, sa taas po is ang capacity is thirty.
So, third.
thirty persons.
Yun. So, ayan pala, guys, available yung GCash payment dito. So, ayan. Kung gusto nyo mag-GCash, available siya. So, kakain muna ako, guys. Mga kain muna tayo. Try muna natin to. Mamaya natin continuous yan. Subukan muna natin tong chicken nilang napakalaki. Grabe. Kaso mamantika. Oily. Bawal na sa mantika. Wala. Sige po. KAUOD po. KAUOD. Ayan sa motor, sir.
Eto.
Ay, ito.
Apa.
KAUOD.
Yes po.
Follow kita. Okay. Thank you.
Thank you po. So, nagpalo si Kuya. So, ang dagdagan din ng isa. <laughs> So, pinunasan ko lang mga kaod kasi malangis, mamantika. Ano, so naka-deep fried kasi siya. So, let's go. The first bite. Ah, masarap. And of course, ito nga pala yung ano, order natin. Pakita ko lang. So, ayan. May isang burger, isang egg. And of course, dito is the, I think, cucumber and tomato. Sige po, go ahead lang. So, nag-order din tayo ng ano. So, the red, the Red Sea. So, cut ko muna guys. <laughs> Recorded mo isang camera ko doon. So, let's go. Continue natin guys. So, paubos. Ayan. So, ayan yung lemon nila. Lemon na sa Red Sea. So, sakto-sakto yung tamis niya guys. Teka lang.
So, eh, naubos ko na nga pala yung pagkain natin. So, ito yung ano nila. The red tea. So, it's good naman. So, since tapos na tayo, so continue na natin. So, naubos ko na. So, yun!
KAUOD. Ah, tara na po.
Yan!
Thank you.